Hindi ko masyadong...
Paborito ko yan eh.
Ah, nakita nyo?
Mula nagsimula yan.
Oh.
Bibigyan ko kayo ng time, guys, para mag-isip.
Hindi ko nasagot.
Hindi ko muna sabihin yung sagot. Kasi baka...
Ano?
Wala. Sige, sige.
Naku, ang daya! Yabang-yabang mo talaga. Ay, kaya ko yan, no?
Kaya mo.
Oo nga, kaya niya.
Dati kasi na nagawa ni Heart eh.
Tama.
Pero tingin ko chamba lang yun.
Dalawang beses ko ginawa
Ay, siya.
Dalawa ba yun?
yun, no?
Paano ba galawan yan?
Yes.
Tingin ko chamba lang. Ngayon malalaman natin kung totoo ba talaga yung
Pero magpapaka-humble ako muna. Mm.
So, paano gagawin ba? Anong rule?
solving skills.
Ano magalawan natin dyan?
Ha? Okay, ang gagawin natin.
Ano muna?
Meron kayong 4 moves para makabuo ng dalawang square.
Four moves!
Ah, kailangan magbuo ng dalawang parisukat sa paggalaw lamang ng apat na lapis.
Ah!
Mismo. Okay? Your time starts now.
Oh, sige, ako. Ako. Eh, sige. Sino ba?
Mali na ako. Alam ko, pinagtatawanan niyo na ako.
Dalawa lang.
3,
Ano yun? Ang dami na niyan ah.
4.
4.
Wow! Mali! <laughs>
<laughs>
4 moves, pero ano ba tong dalawang nakalitaw na to? Not counted, not counted. That's wrong. Kayo, James, Rod.
Ako, sige. Subukan ko.
Sabi ko sa'yo, nakachamba ka lang dun eh.
Ganyan ba yan?
Mga I-Believers, habang sinusolve nila James at Rodphil, try nyo rin i-solve sa inyong bahay, ha?
1, 2.
Pag-isip-isip kung may time. Pag may time.
Pag may time, mag-isip-isip din.
Pag may time.
Pag may
Mag-isip-isip din, hashtag pag may time.
Hashtag pag may time.
<laughs> Obviously.
tatlong...
Ano yan?
<laughs> At least ako, dalawa lumalabas.
Square ba yan?
Ikaw, dumadami pa yung square.
At least si Heart, alam niya kung ano yung square.
What are you doing?
Ah, ito lang pala yung square.
Masirit na kayo dalawa.
Ikaw?
Bira. Eh, nakita ko.
<laughs> Naiinis ako.
Eh, nakita mo na, tinuruan na kita eh. Pag hindi mo pa nakuha to, ewan ko na lang ha.
Hindi.
Tinuruan na kita, pag hindi mo <laughs> nakuha.
Isa.
Ah.
Dalawa. Tatlo.
Rectangle yan eh.
Pwede pa ba?
Square ba to? Hindi na, tapos ka na. You had your chance.
Hindi ba?
Alam mo, muntik ka na eh. Malapit ka na eh. Pero sige na nga, ito na nga.
Oo, alam.
Ito na, ito na.
Sige na.
Alam ko na eh.
Okay? Watch closely.
Hindi ba pareha ba? Sabi pareha.
Parisukat.
Ah, parisukat.
Square. 1,
2.
2, 3,
3.
4,
Oh.
Oo nga, 1, 2.
1,
Ay, ay, ay.
2.
Mali rin pala yung naisip ko.
Mali siya, mali.
Hindi ko naman sinabi na kailangan same size ang square, di ba?
Nakakainis.
<laughs> Oo nga, di natin natandaan na.
Basta sabi ko, magbuo ng dalawang square. Gets mo na?
I believe!
<laughs> O, ano? Okay ba?
Bira.
Okay ba ang aking pencil puzzle?
Okay lang, medyo boring.
<laughs> Boring? Hindi mo nga nakuha. Boring.